Malaking tulong para sa mga maghahabi sa Mindanao ang bagong Natural Textile Fiber Innovation Hub na inilunsad ng D O S T, Philippine Textile Research Institute sa Sultan Kudarat. Mas mapapadali raw ang kanilang paghahanap buhay at tataas ang kanilang kita. Si Rod Lagusad sa detalye.
Bahagi na ng mayamang kultura sa Mindanao ang paghahabi. Mula pa ito sa kanilang mga ninuno na bahagi ng kanilang pagkakakilanlan. Isa si Arthur na naghahabi at magsasaka mula sa Polomolok, South Cotabato na patuloy na pinagyayaman ang kanilang tradisyon.
Ang paghahabi, yun po ay nag, nagpapakilala kung sino po kami. Ito po ay malaking uh, bagay sa amin na nagpapakilala na tunay, tunay at buhay ang aming kultura at tradisyon.
At kasunod ng bagong Natural Textile Fiber Innovation Hub ng Philippine Textile Research Institute ng Department of Science and Technology sa Sultan Kudarat, na layong iproseso ang mga raw fiber gaya ng mula sa tanim ng grupo ni Arthur, ito ay malaking tulong para sa kanila.
Sa community namin, uh, parang ano lang po, hindi enough po yung pag, pag-process namin ng aming fiber dahil po doon sa mga, ma, ma, mga materials at wala din kaming uh, maganda talagang machine para po ma-process namin ng mabilis yung fiber. So malaking bagay po na nagkaroon po tayo dito ng ano ng uh, innovation uh, fiber innovation hub para po mas mabilis kami maka-access.
Ang kanilang pangunahing produkto ay abaka at natural dye. Dahil dito, trabaho o pagkakakitaan ng hatid na benepisyo ng paghahabi sa kanila. Ganito din ang nangyari kanila Janaria sa Malapatan, Sarangani. Dahil ang mga walang trabaho sa kanilang komunidad ngayon ay may pinagkakakitaan na. Nabago ang kanilang mga buhay, natustusan ang pangangailangan ng kani-kanilang mga pamilya gaya na makapagpaaral. At para magpatuloy ang tradisyon ng paghahabi,
May mga bata na rin na tinuturuan, uh, seven years old, pataas na po yan. fifty-two na po ako. So kailangan ko nang i- i-transfer yung natutunan ko doon sa mga anak ko at saka mga pamangkin ko kasi halos na nasa uh, weaving center namin is uh, community namin is mga kamag-anak.
ilan lang sila sa maraming makikinabang sa bagong hub ng P T R I.
Napakalaki ang expected na output dito. Dahil nandito sa atin, based on survey statistics, nandito ang pinakamaraming source ng raw material.
We have uh, people who will be taking care of this. We have program leader in the person of Doctor Mildred Akad, and we have five technical staff who will monitor this uh, project.
Ayon sa D O S T P T R I, aabot sa labing isang libo na bahagi ng industriya ang makikinabang dito. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.